Ang tipan ay para rin sa mga anak. Aking itatatag ang aking tipan sa iyo at sa iyong binhi, kahit sa iyong pagkamatay, sa buong lahi nila. Isang tipang walang hanggan upang maging Diyos mo at ng iyong binhi. Genesis 17:7. Diyos ang nagtatag ng kanyang tipan kay Abraham. Ang kanyang tipan ay para rin sa binhi ni Abraham. Ito ay tipang walang hanggan dahil ibig niya na siya ang maging Diyos ni Abraham at ng kanyang mga binhi. Ang bagong tipan ay para sa atin at sa ating mga anak. Ang Panginoong Hesus ay namatay para sa lahat, upang ang lahat ay maligtas at maging mga anak ng Diyos. Ama, sanayin mo kami na manalangin hindi lamang para sa aming sarili, kundi para rin sa aming mga anak, apo at kanilang magiging mga anak. Amen.